Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning and mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Gulat na gulat nga itong si Tata kasama nga itong kanyang bagong katrabaho na si Ningning nang makita nga nilang nakahubad ng pantaas itong ngang si Francis at parehas nga sila ni Ningning na napalaki ang mata at napanganga nang bigla-bigla nga nilang makita ang katawan nito ngang si Francis. At dito nga ay nasaktong nakita ni Francis at sinabi nga niya dito na Ningning, ito ang polo ko, pumunta ka sa baba, maghanap ka ng blower or plancha at make sure na matutuyo ang aking polo shirt. Ngunit ito ngang si Ningning ay sadyang nakanganga at nakatitig na lamang nga sa katawan nito ngang si Francis, habang ito namang si Tata ay nakapikit di kuno, ngunit patingin-tingin at pasilip-silip naman ang kanyang mata nang makita nga ang katawan nito ngang si Francis. At sinabi nga ni Francis na Tata, pumasok ka na, at dito nga ay in-interview na nito ngang si uh, Francis itong si Tata at sinabi nga niyang, Tata, ayaw ko ng gulo at sana ay maging maayos ang pagtatrabaho mo sa kumpanyang ito dahil ako mismo ang nagpasok sa'yo sa kumpanyang uh, ito at ito ay para sa pamilya mo at para sa ikagaganda ng buhay mo at sana ay ma-promote ka at maging mataas ang posisyon mo dito nga sa aming kumpanya. At dito naman ay nagsisimula na ngang magtrabaho ito ngang si uh, Tata at nagsimula siya sa pinakamababang posisyon at dito nga ay siya ang uh, magiging assistant nga ng lahat at ngayon siya ang magse-xerox lahat-lahat nga ng mga papeles na kung saan nga ay dadalhin sa office ng bawat isang uh, trabahador or kasama ni uh, Tata sa trabaho. Kung kaya't dito nga ay sinabi niya kay Francis na pag-iigihan niya at pagbubutihin niya ang kanyang trabaho nang hindi nga siya mapahiya sa kanyang pamilya. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa My Ilongga Girl. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!